Okay, this time, ang susunod na grupo na magpapakilala ng kanilang mga kids. Eh, first time kasi nilang makakaramdam ng, ah, ng pait at saka ng tamis all at the same time. So please, Miguel, Paolo, do the honors of introducing Benkada.
So, sa Benkada, binigyan din namin sila ng team name sa bawat isang team. So, yung team na to, Team Feel yung pangalan nila kasi
Kasi yung Team Feel, yung mga boses nila, talagang mararamdaman mo ang bawat salitang kinakanta nila. Talagang madamdamin yung mga boses nila. Palakpakan natin si
Nicolo, Kate, and Fiona!
Fiona! Mga kids, welcome to Benkada. We will divide Benkada into three groups. Team Feel. Saktong-sakto yung song na to sa inyo. Dahil sa blind auditions pa lang, pinaramdam nyo talaga sa amin yung emosyon. And I think dito sa song na to, itong Someone Like You, malalabas nyo yung sinasabi ng song. Yung mga boses nila, para effortless yung delivery nila ng emotions.
I have to say it's gonna be very hard, but I think who we would choose would be based on dun sa moment na yun. Talagang nag-shine through yung lahat ng elements of what makes that performance unforgettable.
I really love how sobrang connected nyo sa isa't isa. Yung energy nyo, pinapasa nyo siya sa isa't isa. Mahalagang nandun yun sa performance.
Actually, nagiging close na po kami sa isa't isa. Kung saan po kumakanta, kumakanta po kami.
Kung, opo, kumakanta po kami sabay-sabay po, harmonizing.
Nagkukwento po kami tungkol sa self namin, yung mga dislike and yung likes. Tsaka po yung mga chismisan. Nagchismisan po kami.
Sino yung nagtitake nung pinakamataas? Ikaw, no? Extra kanya lang yung pag-practice nung harmony na yun, yung part na yun.
Pero, sa totoo lang, yung first impression ng performance nyo as a whole, sobrang na, nadala kami. Kasi maganda yung pagka-deliver nyo. So yun, kaya-kaya na yan, guys.
Good luck sa magiging journey natin. At kung di man tayo palarin dito sa battles, I hope hindi tayo mawala ng pag-asa and mag-grow pa yung friendship natin.
God bless, guys.